Sa ilalim ng makulay na pulang paglubog ng araw sa kapatagan ng Kharkiv, kung saan nagkakasama ang malalawak na taniman ng trigo at ang masangsang na amoy ng pulbura, isang matinding labanan ang nagaganap. Sa hilagang silangang Ukraine, malapit sa isang maliit na nayon sa kahabaan ng Kupyansk Axis, isang piling grupo ng militar ng Ukraine, isang independiyenteng drone regiment, ang naghahanda para sa isang mahalagang misyon: wasakin ang ginawa ng North Korea na Type seventy-five Multiple Rocket Launcher, isang delikadong sandata na kamakailan lamang ginamit ng Russia sa larangan ng digmaan. Tatlong araw bago ito, nakatanggap ng mahalagang impormasyon ang drone regiment. Natuklasan ang isang Type seventy-five multiple rocket launcher na bagong ibinigay ng North Korea sa Russia sa isang makapal na kagubatan malapit sa nayon sa Kupyansk Axis. Ang Type seventy-five na kopya ng Type sixty-three ng China ay isang mobile na sistemang artilyerya na may timbang na humigit kumulang anim na raan at limampu't limang kilo, na may labing dalawa one hundred seven millimeter na rocket, bawat isa ay labing walo at pitong ikasampung kilo, na kayang magkahiwa-hiwa sa mahigit isang libot dalawang daang piraso o isang libot anim na raang bolang bakal na may saklaw ng pagpatay na labing dalawa hanggang labing walong metro. Ang pinakamalayong abot nito ay walo at limang ikasampung kilometro na may tatlong minutong oras ng muling pagkarga at isang buong salvo na tumatagal ng pito hanggang siyam na segundo. Karaniwang nakakabit sa mga truck o V T T three twenty-three M nineteen ninety-two na mga armored vehicle. Ito ay mabilis ngunit madaling tamaan kung hindi maayos na nakatago. Ang impormasyon ay mula sa isang masusing network kabilang ang mga satellite ng reconnaissance, high-altitude drones at mga ulat ng mga ground scouts. Ang mga larawang nakuha ng satellite dalawang araw bago ay nagpakita ng kagubatan kung saan nagpakita ng kakaibang paggalaw ang mga sasakyang Ruso. Natukoy ang mga palatandaan ng pagtatago tulad ng berdeng lambat at mga sanga, ngunit hindi nito lubusang naitago ang isang truck na may Type seventy-five launcher. Itinuring ng mga intelligence analyst na mahalagang target ito, hindi lamang dahil sa lakas nito, kundi bilang patunay ng lumalalim na ugnayang militar ng Russia at North Korea.
Nag-alala ang mga komander sa Type seventy-five na binabantayan ng mga mobile na air defense unit. Madalas gumagamit ang Russia ng mga short-range system tulad ng Tor M one na may saklaw na labindalawang kilometro at bilis ng missile na tatlong libo't limang daan at labinwalong kilometro bawat oras o ang Pantsir S one na kayang harangin ang mga target sa labinlimang kilometro na altitude at limang libo't dalawang daan at dalawampung pitong kilometro bawat oras malapit sa mga mahahalagang kagamitan. Ang mga sistemang ito ay bumubuo ng makapal na lambat ng air defense na kayang makita at sirain ang mga drone mula sa malayo. Iniulat din ng mga ground scout ang isang unit ng impanteriya ng Russia na may sampung sundalo kasabay ng posibleng Quant one M electronic jamming system sa lugar. Sa isang pansamantalang command post, dalawampung kilometro mula sa target, ang mga technician at drone operator ay walang tigil na nagtrabaho sa isang nakatagong tolda na napalibutan ng mga puno upang maiwasan ang pagkakakilanlan. Naglunsad sila ng maliliit na reconnaissance drone na kayang lumipad sa dalawang libot metro na may dalawang oras na endurance at high-resolution infrared camera upang kumpirmahin ang lokasyon ng target. Ang mga larawan mula sa kagubatan na natanggap alas kwatro ng madaling araw noong nakaraang araw ay nagpakita ng Type seventy-five na natakpan ng berdeng lambat, ngunit ang mga isang daan at siyete milimetrong rocket nito, bawat isa ay walo at dalawang ikasampung sentimetro ang haba, ay nagbigay ng kanyang posisyon. Ang kahinaang ito ay nagbigay ng magandang pagkakataon para sa isang tumpak na pag-atake dahil ang mga rocket ay maaaring magdulot ng chain explosion kung tatamaan. Ang plano ng pag-atake ay inihanda sa isang maliit na silid na may mga computer screen na nagbibigay liwanag sa mga seryosong mukha ng mga komander. Isang mataas na opisyal na nakatayo sa harap ng isang digital na mapa ng lugar ay sinuri ang bawat detalye, mababang burol, tuyong kanal at mga dirt road patungo sa kagubatan. Gagamit tayo ng decoy at strike na taktika, aniya ng may kumpiyansa. Dalawang decoy drone ang magpapalihis sa air defense, habang ang isang F P V drone na may warhead ang tatama sa Type seventy-five. Mahalaga ang tamang timing. Kailangang matapos natin bago makapag-react ang kalaban.
Ang mga decoy drone, mga gawang bahay na unit na may timbang na dalawang kilo, ay nilagyan ng signal jammer at spoofing device na ginagaya ang isang grupo ng umaatake na drone, na may pinakamataas na bilis na walumpung kilometro bawat oras at saklaw na limang kilometro. Ang mga ito ay na-program na lumipad sa zigzag pattern upang maakit ang radar. Ang pangunahing F P V drone na may dalang isang kilot limang ikasampung high explosive warhead ay may bilis na isang daan at dalawampung kilometro bawat oras at saklaw na sampung kilometro na kinokontrol sa pamamagitan ng virtual reality goggles ng isang sanay na operator. Ang warhead nito ay dinisenyo upang pasabugin ang mga isang daan at siyete milimetro na rocket na magdudulot ng chain explosion upang sirain ang buong launcher. Upang matiyak ang tagumpay, maingat na sinuri ng mga technician ang bawat kagamitan. Ang mga G P S system ay nakalibrate para sa katupakan kahit sa masamang panahon, na may forecast na nagpapahiwatig ng mahinang hangin mula sa hilagang silangan. Ang mga baterya ng drone ay fully charged para sa labing limang minutong paglipad, na sapat para sa walong kilometrong round trip sa target para sa mga reconnaissance drone. Ang mga control signal ay naka-encrypt gamit ang A E S two five six algorithm upang labanan ang interference ng Russia. Ang isang ground reconnaissance team na nagtatago sa mga palumpong limang kilometro mula sa target na may mga naka-encrypt na radyo at infrared binoculars ay nagbigay ng real-time na impormasyon. Iniulat nila ang isang Pantsir S one Air Defense System na isang kilometro at siyam na raang metro mula sa Type seventy-five, kasabay ng isang sampung tao na unit ng Russia na may apat hanggang limang sundalo ang direktang nagpapatakbo ng launcher. Ang pag-atake ay naka-schedule sa paglubog ng araw, bandang alas siyete ng gabi, kung kailan ang malabong liwanag ay nagpapababa sa visual detection ng Russia habang pinapahusay ang infrared camera ng mga drone. Ang mga drone operator ay lubos na nakatutok na sinuri ang bawat hakbang ng plano. Ang maintenance team ay sinuri ang bawat bolt sa mga drone launch platform upang maiwasan ang mga technical na problema.
Ang mga intelligence analyst ay patuloy na nag-a-update ng satellite at ground data na nagbabantay laban sa biglaang pagbabago ng posisyon ng Russia sa Type seventy-five o karagdagang air defense. Iniulat ng isang intelligence officer na ng isang kalapit na ammunition depot na posibleng may ekstrang isang daan at siyete milimetro na rocket ay nasira noong ikadalawamput dalawa ng Abril na naglilimita sa kakayahan ng Russia na muling magkarga ng Type seventy-five. Lahat ay handa na habang lumulubog ang araw. Sa paglubog ng araw, ang langit ng Kharkiv ay naging malalim na lila na may mababang ulap na dahan-dahang gumagalaw. Sa isang launch site na walong kilometro mula sa target, ang mga technician ay nag-activate ng tatlong drone mula sa isang nakatagong base sa ilalim ng mga puno. Ang dalawang decoy drone ang unang lumipad na naglalabas ng mahinang ingay habang nagsimula ang kanilang mga electric motor. Lumilipad sa limampung metro na may hindi regular na zigzag path, nakuha nila ang atensyon ng radar ng Russia. Ang unang decoy ay lumipad patungong hilagang silangan, tatlong kilometro mula sa target sa animnapu't pitong kilometro bawat oras na naglalabas ng pekeng signal sa limang punto walo gigahertz upang gayahin ang isang attacking drone swarm. Ang pangalawang decoy ay lumipad patungong hilagang kanluran na bumubuo ng isang triangular pattern sa paligid ng target upang lalong ikalat ang air defense. Ang parehong mga ito ay dinisenyo upang mag-self-destruct kung babarilin na may maliliit na explosive charge upang matiyak na walang maiiwang bakas. Samantala, ang pangunahing drone operator na may suot na V R goggles ay nakaupo sa isang nakatagong mobile control station sa loob ng isang lumang truck na natakpan ng lambat at mga sanga. Ang screen ay nagpakita ng live footage mula sa high-resolution camera ng F P V drone na may isang daan at dalawampung degree na view at infrared capability para sa mababang liwanag. Ang F P V drone ay inilunsad mula sa isang simpleng platform na mabilis na umangat sa isang daan at labing-anim na kilometro bawat oras. Lumilipat ito sa tatlumpung metro gamit ang mababang burol, mga kumpol ng puno at tuyong kanal upang maiwasan ang radar. Ang landas nito ay kinalkula upang dumaan sa isang maliit na lambak kung saan pinakamahina ang mga radar signal ng Russia batay sa naunang reconnaissance. Iniulat ng mga ground scout na tahimik ang target area na may iilan lamang na sundalong Ruso ang gumagalaw malapit sa launcher, posibleng sinusuri ang kagamitan.
Tumugon ang air defense ng Russia tatlumpung segundo matapos ilunsad ang unang decoy drone. Ang isang Pantsir S one radar, isang kilometro at siyam na raang metro mula sa target, ay nakakita ng pekeng sinyal mula sa unang decoy. Nilagyan ng labindalawang surface-to-air missile na may dalawampung kilometrong saklaw at limang libo't dalawang daan at dalawamput pitong kilometro bawat oras na bilis. Ito ay nagpapatok ng missile. Ang pagsabog ay nagpailaw sa kalangitan habang tumama ang missile sa unang decoy na lumikha ng maliit na fireball tatlong kilometro mula sa target. Nagpalihis ito sa air defense ng Russia na nakatutok sa hilagang silangan habang ang pangalawang decoy ay nagpatuloy sa paglipad na nagbabago ng direksyon sa pitungput tatlong kilometro bawat oras upang pahabain ang interference. Ito ay nagzigzag, bumaba sa apatnapung metro at umakyat sa animnapung metro na naglalabas ng pekeng sinyal sa dalawang punto apat na gigahertz upang lalong guluhin ang radar. Isang tatlumpung segundong pagkakataon ang nabuksan. Ginamit ng F P V drone ang pagkakataong ito, tahimik na lumalapit mula sa timog kanluran kung saan pinakamanipis ang air defense. Ang operator ay nakatanggap ng patuloy na update mula sa mga ground scout na kinukumpirma na walang mga drone o helicopter ng kalaban ang nagpapatrolya sa lugar. Gayunpaman, isang bagong banta ang lumitaw. Isang Russian electronic jamming system, posibleng Quant one M, ang na-activate na nagdulot ng pagkakasala sa control signal ng F P V drone sa isang libot metro mula sa target. Ang video feed ay nagpakita ng bahagyang distortion na may mga pahalang na linya na nagpapahiwatig ng malakas na interference. Ang operator na may daan-daang oras ng karanasan sa paglipad ay nanatiling kalmado sa gitna ng jamming. Lumipat siya sa manual control, umaasa lamang sa visual feed ng drone. Malinaw na nagpakita ang screen ng makapal na kagubatan na may mga puno na bahagyang gumagalaw sa hangin. Sa walo at raang metro, lumitaw ang Type seventy-five launcher sa ilalim ng infrared. Ang labindalawang isang raang na siyete milimetro na rocket nito, bawat isa ay walo at dalawang ikasampung sentimetro ang haba, ay nakaayos sa dalawang hanay sa ilalim ng berdeng lambat. Ang U A A S truck na nagdadala ng launcher ay nakaupo sa isang dirt road na may apat hanggang limang sundalong Ruso sa malapit. Ang isa ay may hawak na electronic device, posibleng isang reload control panel. Dalawa pa na armado ng mga A K twelve na rifle ay nagpapatrolya sa lugar habang dalawa ang nagpapahinga sa isang kalapit na tumpok ng troso.
Sa limang raan at metro, pinabagal ng operator ang F P V drone sa walumpu't kilometro bawat oras para sa katumpakan. Inayos niya ang trajectory nito. Ginagabayan ito sa isang hanay ng matataas na puno upang maiwasan ang pagkakakilanlan ng isang Tor M one system na natuklasan ng mga ground scout na walo at raang metro ang layo. Ang Tor M one na kayang salakayin ang mga target sa anim na kilometro na altitude at dalawang libo't limang daan at labing apat na kilometro bawat oras ay nagdulot ng malaking banta. Ngunit ang mababang altitude at bilis ng F P V drone ay nagpahirap sa pagkakakilanlan nito. Pinanatili ito ng operator sa tatlumpung metro gamit ang kadiliman at magaspang na lupain para sa takip. Ang drone ay dumausdos sa isang tuyong kanal kung saan ang mababang palumpong ay nagbigay ng natural na screen laban sa mga optical sensor ng Russia. Sa tatlong tatlong raang metro, lumakas ang electronic jamming na nanginginig ang imahe sa screen. Lumipat ang operador sa isang backup frequency na naibalik ang kontrol sa loob ng tatlong segundo. Inayos niya ang anggulo ng pag-atake ng F P V drone sa kwarenta't limang degree na nakatarget sa gitna ng Type seventy-five launcher kung saan maayos na nakaayos ang mga rocket. Ang isang kilot limang ikasampung high explosive warhead ay dinisenyo upang pasabugin ang mga rocket na magdudulot ng chain explosion. Ang infrared camera ng drone ay nagpakita ng malinaw na detalye. Ang lambat na bahagyang inilipat ng hangin ay naglantad ng bahagi ng launcher at ang mga kumikinang na rocket. Sa dalawang raang metro, na-activate ng operator ang target lock. Ang kamera ay nag-zoom in na nagpapakita ng mga one hundred seven millimeter na rocket na maayos na nakaayos. Ang kanilang mga metal casing ay sumasalamin sa infrared light. Isang sundalong Ruso ang tila nakaramdam ng isang bagay, tumingin pataas at itinuro ang timog kanluran. Sumigaw siya na nag-udyok sa dalawa pa na tumayo, ngunit huli na. Ang F P V drone ay dumiretso sa animnapu't dalawang kilometro bawat oras na nalampasan ang isang panghuling kumpol ng puno sa isang raang metro. Gumawa ang operator ng bahagyang tweak sa trajektorya, tinitiyak na ang warhead ay direktang nakatutok sa hanay ng rocket. Sa limampung metro, ang Type seventy-five launcher ay ganap na nakalantad na walang depensang Ruso sa lugar. Ang lambat, kahit na mahigpit, ay nabigo na ganap na itago ang mga rocket na ginagawa silang perpektong target.
Sa huling sandali, pinindot ng operator ang trigger. Ang F P V drone ay bumangga sa launcher. Ang warhead nito ay sumabog sa pagtama sa mga one hundred seven millimeter na rocket. Isang malaking pagsabog ang sumiklab na nagpailaw sa kalangitan ng gabi. Ang mga rocket ay nag-apoy sa isang chain reaction na lumikha ng isang higanteng fireball na may libo-libong piraso na nagkalat sa kagubatan. Ang U A S truck ay nawasak, napunit sa mga apoy na may mga metal debris na nagdulot ng pangalawang pagsabog. Ang pagsabog na may labing walong metro na kill radius ay nilamon ang lahat sa malapit. Ang mga sundalong Ruso ay nagkagulo, ngunit walang nakaligtas sa puwersa ng pagsabog. Mula sa control station, nagdiwang ang koponan habang nagdilim ang screen na nagpapahiwatig ng pagkumpleto ng misyon ng F P V drone. Isang pangalawang reconnaissance drone na nai-deploy pagkatapos ng pag-atake ay lumipad sa isang raang metro upang suriin ang pinsala. Ang infrared imagery ay nagpakita ng Type seventy-five na naging isang nagbabagang tumpok ng mga labi na may makapal na usok na tumataas. Ang U A Z truck ay napunit, ang mga labi ay nagkalat sa loob ng limampung metro na radius. Ang mga kalapit na puno ay nasunog at ang lupa ay puno ng mga hukay mula sa mga rocket fragment. Walang natirang aktibidad ng militar maliban sa iilang natirang sundalong Ruso na umatras patungong silangan sa gulat. Ang pag-atake ay hindi lamang sumira sa isang Type seventy-five, kundi nagpadala rin ng isang makapangyarihang mensahe. Ang teknolohiya ng drone ng Ukraine ay umabot na sa bagong taas sa modernong digmaan. Ang koordinadong paggamit ng mga decoy at attack drone ay nagpakita ng taktikal na sopistikasyon na tumagos sa makapal na air defense ng Russia, kabilang ang mga sistema tulad ng Pantsir S one at Tor M one. Ang operasyon ay naglantad ng kahinaan ng Type seventy-five sa kabila ng mobility at mabilis na pito hanggang siyam na segundong salvo nito. Ang nakalantad na disenyo ng rocket nito ay ginawa itong madaling target para sa mga tumpak na pag-atake. Sa mas malawak na larangan ng digmaan, ang pagsira sa Type seventy-five ay nagpahina sa firepower ng artilyerya ng Russia na lubos na umaasa sa napakalaking dami.
Ang supply ng North Korea ng mga Type seventy-five system sa Russia na kinumpirma ng intelligence ay nagdulot ng pag-aalala tungkol sa lumalawak na kooperasyong militar. Gayunpaman, ang pagkabigo ng sistema dito ay nagpakita na kahit ang mga armas na ibinigay ng dayuhan ay hindi makapagpapabago sa takbo laban sa mga makabagong taktika ng Ukraine. Ang pagsira sa isang kalapit na one hundred seven millimeter na rocket depot noong Abril ay lalong naglimita sa kakayahan ng Russia na muling mag-deploy ng mga Type seventy-five system. Sa base, sinuri ng mga opisyal ang strike footage, sinuri ang bawat frame para sa mga hinintay na misyon. Ito pa lamang ang simula, sabi ng isang opisyal, ang kanyang boses ay puno ng determinasyon. Patuloy nating hahabulin at neutralisahin ang mga banta sa larangan ng digmaan. Sa mga mata ng mga batang sundalo, mula sa mga technician hanggang sa mga drone operator, ay nagniningning ang pagmamalaki at walang tigil na determinasyon. Alam nila na ang bawat maliit na tagumpay ay naglalapit sa kanila sa pagtatanggol sa kanilang bayan. Sa pagkagat ng dilim, ang kagubatan malapit sa nayon ay nanahimik, maliban sa mga tunog ng apoy mula sa mga labi ng Type seventy-five. Sa malayo, iba pang mga drone ang nagpapatrolya sa kalangitan. Ang kanilang mga infrared camera ay kumikislap tulad ng mga alitaptap sa dilim. Malayo pa ang pagtatapos ng digmaan, ngunit sa bawat tagumpay tulad nito, ang Ukraine ay lumalapit sa tagumpay.